Pagbabalik muli ang ating mga ligmaan. Magsimula na naman tayo. This is the uh, Mobile legend Mama, kung saan mo si Nina ang magdamit ko? Good morning, good morning everyone Happy Sunday sa lahat At masamay Nasa mabuting kalagayan Kayo lahat mga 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 guys Dito naman tayo mga guys Magbabalik Tanaw sa ating game na Wabahe Legend Shout out sa lahat ng mga followers ko At sa mga ka kaibigan ko around the world. Uh, God morning and happy Sunday and happy day to all of you, mga guys. Yeah, let's go. Let's another game. Play. Yay. Dito naman tayo guys sa uh, matinding labanan. Ang... Ano, to mobile game talaga. Yeah, let's go! Let's go! Mobile Legend! Yun guys, sa mga mahilig sa Mobile Legend, shout out sa inyong lahat. Katuwaan naman talaga itong Mobile Legend guys. Huwag lang masyadong hangarin na sa laro ay manalo ka agad. Diba? Diba? It's a game lang guys. It's a game. It's a game, game, game. So mga mahilig dyan mag uh, maids. Turuan ko kayo mag nana guys. Yung mga bagong sibol pa lang. No? Yung bagong maglaro ng ML. At bigyan ko kayo ng mga tips paano gamitin ng pinaka meta na mage ang nana yun yeah let's go guys watch and learn gawin natin silang gawin sila... gawin natin silang mga ano guys uh, mga malina o oh. Ako na pala mag-ban. Ano pala i-ban ko dito, guys? Ah... Uh ibang sa dito guys is ano is this ay ayaw ko lang is this yan na lang oh ban baler baler daming mga Maggamit ng baler mga lo guys mga malalakas talaga guys yung mga baler hindi hindi ko kaya yung mga baler guys Ayan. Uh, maids na naman tayo. I-click natin guys kung ano to mga flying nila. Parang mag naman yata tayo dito mga guys. Ay nako. Yun na Istas Hanggang na yan si Istas Lolo Istas guys Oh my goodness Lolo Istas ba Ay naku Lolo Istas Shout out sa lahat ng mga manlalaro At naglalaro ng Mobile Legends Tara Samahan so, niyo akong Mag Mobile Legends guys Ano kayang gagamitin ko wala talaga guys. Magnana talaga ako dito guys. Nanay use kasi ako eh. Ike, wala problema. Ako magnana guys. Nana ako. O oh, sige. Ako na mabahala. Magnana. Magnana ako guys. Yes guys. Magnana ako. Seminar ko si nana guys. Itong nana na talo guys. Seminar ko to anak ng pinapa ay naku guys yung lalakas ng mga kalaban wala tayong pang ano uy uy karina parsa sayang guys labanan ng mga malalakas guys ito yung malakas na, na nasa meta guys. Pero sige lang. Pagkitaan natin sa mga moves. Kinitik po natin. Bag natin yung pahulat na guys. Kasi magsumbong yan sa mama niya. Kawaway yan si nana guys. Ano yung... Pag nawag nyo yung bugbugin yung nana ko guys Kasi magsumbong yan sa mama. Sumbong kayo. Iiyak yan si nana. sumbong kayo sa nana. Sa mama niya. Nako... Basta, ha? hal. Uh, guys, ay, mga kalaban, wag nyong, wag na wag nyong bugbugin yung nana ko, ha, kasi kawawa yan, magsumbong sa mama niya. Ay, ay anak ng tokwa, ay, Diyos ko, Sayang. Sayang, guys, sayang. Wala akong pang, ano, guys, wala akong pang antay ng karina. Flame sana yun. Para paglapit ng karina, ba kusyo, ba ganun siya ganun pero no problem kawawa tong mga kalaban guys kawawa talaga to magsumbungan to sa mga mama nila guys at saka sinasana nga guys magsumbong sa mama niya <laughs> Nah, let's go. Let's game. Mga load. Oh, nasa na ako. Nasa na ya duman. Yan. Pam lang guys, pam. Oh, loh si Parsa. Parsa. wala golden yan para sa Wag away yung nana para sa Wawad yung si nana sa Kawawa talaga si nana Inaawa niyo si nana para sa Yun Yan, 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 patayin mo yan Patayin mo yan Patayin sa sindak si Barbara Talakbihan mo mga uuwi, guys. Ito yung spam lang, guys. Pagkitaan natin ng mga moves. Ito yung mga problems. Hmm. Patayin mo. Patayin mo yan si Estos. yon one? Namatay na si Estos, guys. Takbuhan na, guys. Takbuhan uh, buti na lang kasi may ano kayo dito pala may mga may paniki pala kami dito guys si <coughs> si Rupert may paniki pala kami guys si Rupert mga nananggal guys o oh, galing o oh, galing o oh, galing up oh, yung yung tap mga loads yung tap oh my god yung tap mga loads yung iwanan yung

ko na sayang lang wala lang talaga akong mana ay nako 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 asa naman yung mana ko lods Mag alisan kayo guys huwag masyado ano guys huwag maging ready guys spam spam lang pag kaya dito dasin yan lang yan lang mga lods yan. Ano na? Oh, nandun na si para sa... Nandun na si para Saludo. na siya sa... Wood. At atra. atra. Kawa. O, ano Huwag pilitin do, mga guys. Huwag pilitin. Yan. Nako. Pag pinipilitin, guys. Iyak tayo dyan. Ay, <laughs>

The sky, the clouds, the grass, and the fairies. Karena kami, guys, telah, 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 ikaw, ikaw. kara ubos yun. Yung sa top mga lord. Diyos ko dapat yung tawawan mo. Ano guys yung tawawan eh. yung potato, eh.

Talo pa kami, oh. Eh. Uy. Ayan, bagay

Ya no mía, no mate, no la cura mate, no la tomate. 所以老人就真的。 Nakit yeah. well, mm, ganito yung mga kasama ko boys. nah, Ano? Ano mga na? Allah. Ito, sinayangan mo lang is this yung is this, is ng kuluti nato. ito. Bante. are so pretty, I will share everything with you, because we are friends. Your team destroyed a turret. Your team destroyed a turret. Oh no. <laughs> ano I... yeah. okay. kayong mga kalaban? Nagtago na kayo mga lords sa Nagtago na kayo, nagtago.

Triple okay, kill ang mga klokoy. galingan mamaya, Lord. Sama na oy. Yan lang, minyak mo yun no? Iba talaga yung mga kalahagong natin, mga Lord. Galing -galingan. na rin, ha? Takbo, din, ha? Eh, ano ba yung request, guys? dam

no wait the left place.

Ay, pinilit kasi. Yan, tuloy. Pus na, pus na, pus. Tapos na guys. mag lang, mag-ingat. Ito lang <laughs> kasi. <laughs> push Yan. Yan guys. Yan sinasabi sabi ko sa inyo guys. Ang lakas talaga sa nanalo. Yan. Kita man talaga 'yan. no mga nana user dyan. Tignan mo, diba? Pag wala yung nana, guys, sa'o na lang? Ano ti mo? Oh, MVP? Nana MVP? Asawa mo nang ito nga guys, yung nana MVP. Ha? Wala mo kuya P? Ha? Wala mo ba kuya P? Wala mo na kuya P. Ah. Kaloos... yeah let's another game